Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, labing-anim na Pinoy na inaresto sa Qatar sa unauthorized political protest, posibleng makulong ng tatlong taon ayon sa D F A.
Eid'l Fitr pinagdiwang sa buong bansa, P B B M nagpaabot ng mensahe.
Senior citizen patay sa pamamaril sa Midsayap, Cotabato.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Posibleng maharap sa aabot sa tatlong taong pagkakakulong ang mga Pilipinong inaresto sa bansang Qatar kung mapatutunayang lumabag ang mga ito sa batas laban sa hindi otorisadong demonstrasyon. Ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A, sa labing siyam na arestado noong nakaraang linggo, tatlo ang pinakawalan dahil sa pagiging minor de edad. Gayunpaman, kabilang ang kanilang ina sa mga nananatili sa kustodiya ng pulisya. Sa kabila nito, umaasa ang D F A na mapapalaya ang labing-anim na Pilipino ngayong linggo at sa halip na kasuhan ay pagmultahin na lamang ang mga hinuli. Tiniyak din ng kagawaran ng tulong legal sa mga Pilipino. Sa ilalim ng Qatar's Law Number eighteen of two thousand four, maituturing na illegal ang unauthorized protest dahil nangangailangan ng approval muna mula sa gobyerno ang anumang public gatherings at protesta. Paalala ng D F A sa mga Pilipino na nasa ibang bansa na galangin at tumalima sa mga batas ng bansang kanilang pinamamalagian bago magsagawa ng protesta.
Ipinagdiwang ng mga Muslim sa buong bansa ang Eid'l Fitr, hudyat ng pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadan. Sa iba't ibang lalawigan, sabay-sabay na nagtipon ang libu-libong mananampalataya para sa Eid prayer, kabilang ang malalaking pagtitipon sa Maynila, Mindanao at iba pang rehiyon. Sa mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, binigyan diin niya ang diwa ng pagkakaisa, kapayapaan at pagbibigayan na dala ng okasyong ito. Anya, ang Eid'l Fitr ay hindi lamang pagdiriwang ng tagumpay sa pagsasakripisyo, kundi isang paalaala rin ng pagmamahal at malasakit sa kapwa, anuman ang relihiyon. Samantala, patuloy naman ang seguridad sa mga pangunahing lugar ng pagdiriwang upang matiyak ang maayos at mapayapang selebrasyon.
Patay ang isang senior citizen na dating kawani ng gobyerno matapos pagbabarilin sa kanyang minamanehong pickup sa Midsayap, Cotabato kahapon March thirty. Sa inisyal na ulat ng pulisya, pauwi na sana ang biktimang kinilalang si Datu Sindatu Sangid Dilangalen o kilala rin bilang Datu Roy, residente ng Barangay Buwal Norte, nang tambangan ito ng hindi patukoy na suspect na sakay ng motorsiklo sa bahagi ng Zone seven, Barangay Poblacion siyete. Nagawa pang maisugod sa ospital ang lalaki, ngunit idineklara ring dead on arrival. Ito na umano ang ikalawang beses na pinagbabaril ang biktima.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.